Ako, walang hiya ako kasi sa galing lang ako, galing ako sa baba. Class D ako.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Hindi ako sensitive. Ayaw ko lang talaga ng bastos. Ayaw ko ng walang hiya. Lalo na pag pinag-uusapan natin ng seryosong bagay ng war on drugs saka extrajudicial killings.
Kaya ma'am, kaya ako bastos, ma'am, wala ang hiya talaga ako.
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Actually, dapat, Senator Bato, nag-apologize tayo kay President for starting our hearing in the morning. Doon siya nahirapan actually siguro.
In the same manner that I would like to express my apologies, especially to Senator Hontiveros, kasi sensitive sa mga ganitong, yung karakter ko ho, gano'n talaga. Baski saan mo ako ilagay, gano'n ka. Even in front of anybody. Ganon talaga ako. Bastos ako. Walang hiya ako kasi sa galing lang ako. Galing ako sa baba. Class D ako.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Hindi ako sensitive. Ayaw ko lang talaga ng bastos. Ayaw ko ng walang hiya. Lalo na pag pinag-uusapan natin ng seryosong bagay ng war on drugs saka extrajudicial killings.
Kaya ma'am, kaya ako bastos, ma'am, wala ang hiya talaga ako.
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Yan ang totoo. Siguro, hindi ako dadating itong pagka-presidente kung hindi ako bastos at hindi ako walang hiya.
Thank you, Mr. President. Thank you.
I am now, hindi sa lahat, ma'am, baka sabihin mo, magwalang hiya ako sa inyo, hindi yan. May kunting edukasyon rin ako. Decency. Yang demeanor ko, yung pinapakita ko sa inyo, yung galit ko, yung rage ko, sa kriminal yan. Dahil nga, naging prosecutor ako, matagal masyado.
Ako muna.
Professor ako ng Police Academy.
Nila, Professor ng